Because Francis, It's already 2 a.m in the morning so 2.45 or 2.50 yeah, I think. I'm sure. So let's go. here. I'm at the airport. i excited. I'm a because it's already 2 a.m here. So let's meet Francis. Okay, let's meet Francis now. Dito na ako sa airport. Sumakay siya sa Cebu Pacific. And, kamo na ako nga suya abon. It's already 2.45 ko na. Nakunan niya oras na niya. Alas tres. Hindi na lang nakalanding yun. Tupay. Arriving late ko na na. 3.11 man naman isang pagdan. I-sumula gaya't hindi mga ka-landed. So, let's wait until 3.11. Check na natin. Ah! finally landed na sila. Hindi naman pa ako na-landed kayo. Uri ang magka ni Francisca nung pag-aaral. At last 4 nito, hindi mga laro mo aaral. Charot. din kay Ampang. Ah, Diyos ko. Tinikin niya naman na. Oh, finally. You're right. Ratuhin ni ba, Iro Francis? <laughs> Come, Francis! Hi. Ang mga hagar diverso sa lechura, nagsiko fresh from them, habang walang tulong. O, di ba hindi? Ang ganda diba? Pwede ito may SIM card? Oo, oh, Okay, okay. naman kami ng... ng Yan. Yeah, Asan na yun? Ito. <laughs> Can you say hi? Pintas <laughs> oh, ante. Dito ba itong problema? May gravity. Aumutan ito. Volt in. Me mag inulo ka minsan kumula ni ma nang bi- ay! mas the gray she's waiting princess hurry up aaah uh... okay time to car nakamigyan sa tunog ni logan so finally bakit ang puti mo? naka winter ko <laughs> oh my god ang init po guys it's 4 am and I'm like dripping Kinoon. And the Kuya Driver is guwapo ah. <laughs> ha, <anip>. <laughs> <laughs> si Francis ng 7-Eleven. Kinaka-chick ako muna yung si Kuya Driver. Can you say hi? Can you say hi? <laughs> <And then, laughs> kini ako siya. Wala pa si Francis kasi. Tagal! Diyos ko. Ang tagal. Tagal. Ang paanda na Ang Ang mga, then, uh, mga Okay, tayo okay, like ka. Pero ada ti sigaret na nang okay, perfect ka mo. Si hindi pa dinigay. Wala man sigaret ah, sigaret. Ano wala nang baka agribo na. Cream ka dito. Ano na nang sakit ko na lang to. Sarap. Hindi mo Ay, balik tayo kaya. Ma... Sigaday ito siya, kaya ito ang Ada may malagal ariwawa o braon nito. Ay, hindi. Ayan. What's your room? Sa 6th floor tayo, just Request at i-bibingka. Gaputan niya naka-sublinean ni si Vigan. Isa din nag-bacon at i-bibingka. I-bake. Mm. I-bibingka. i ka di Francois. So, let's try. Kuwan naman ang meron. I-inyawin niya siya. Kasi ano nga tayo makapunta niya? Ipag-tipa na dito. Ipag-tipa Nakatay ko yun. Kasi bahala ko Just video. Diyos ko. Kaya na yun. Dahil magati pa sa lubo. maramanin na Dago's. Saktuk. Saktuk lang ang Yes. Ang oh, lubin ka dito, eh. Border, ayang, Order ka ka na order Doon i-imas ang... Diyak pala yung Kasi ka, So... Ini

Handa Tara. Fish cracker. Ang ating handa. Tara. Kain tayo. Para 'di makapamiss ng na. Mhm. Mhm. Pa. Check out kami. Check out Turkish <laughs> deh. Ayan. Sa my Asia Hotel ni Francis. Kumita ka maan si eh. <laughs> makabwisit mabalik natin para rin <laughs> rin. yan. Our room is just uh, low level. <laughs> Ang Ang Ayan! Room tour tayo. Ay, may papasitag. Okay, pwede. Sorry. Mm, I don't ni. Okay. This is beautiful. In na darating, di ba? Napupunta sa abroad ito, so, if you wanna try, this is puro anin. Filipino product. Buta ang santol. It's a Bicol food. Oh mm -hmm. Hello, mga taga Bicol. This is Ube Jam, Baguio. Ang oh, no, lalang bad day to yun. Kailan hey. Kailang kagaling doon. Last uh, week na. Last two weeks. last week. Nagbagyo kayo dahil ka. Kaya daw yung Jeff Gwendali Pero hirap natin. Oh, na na lang kayo. Ito. Ah, kaya pala mabiga. <laughs> Kasi inisip ko kuya yung balo lang. Tapos, nito dagsan. Pero yung na, wala yung ano natin. <laughs> Ang umamairam pa ka na gito Okay. Yan pwede okay. uh, okay uh, hindi na Okay. Dito so, okay lang? Oo, hindi na. Isukim tayo na dagsan. Ito mo nag-up high. Ay, naku, Diyos ko, pang five months to day to yung ako Most requested boy bawang. Ah, uh, atsyo ate. Ano hmm? ang kamit eh. At swerte, alam mo na naglulutok ko yung epricada na ipangas-pangas ko mga lutong karibit eh. Nagpatlapatlak kami. Kailangan ko dahil ito. Ito ang grapes. Ito ang grapes. Ayan. Ito request ko sa saggigaysan lang. Amo talaga ang saggigaysan ng pandan? <laughs> okay. And of course, um, yung guhay ba yung sa loob? Chang na mango. Wow. okay. Perfect na mm, ito. The, the panda. sirigang mix. Yung pandan hindi ko i-request pero dumating may panda. Pandan. This is dalangdan but it has malunggay. Dalangdan na may malunggay. The first time. And, and then, then. Then, then sirigang sigay request ko din yung sinabi na dati. ko pang paalsan na po. Nakadaad doon eh, pulong sa Orkins eh. Nakabo ah, ko pa hindi daliba. Ay, thank you Lord! Oh, this thank you Lord! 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 mo yun ha. Galing Philippines. Ay, galing ano? And then this is my second one. <laughs> And this is the Starbucks Pandan Oh, di na pelakin kinan, di pala labi. Dark chocolate dried mango. And most requested. <laughs> <laughs> the Chicharron. The <laughs> Chicharron Ba na misuri ng Chicharron? Well, eto na si The Boys. Special duck fat chili niya na to'y eh. chilicious talaga. talaga, sige na, matry. Mmm. Yummy.